Lloydie, let's do fast talk muna. <laughs> We have, what, 2 minutes to do this, and our time begins now.
Hey.
JLC or TLC?
TLC.
Best actor, best dad.
Best dad.
Gwapo, romantiko.
Romantiko.
Tahimik, madaldal.
Tahimik.
Malakas ang appeal, malakas ang amoy.
Malakas ang appeal.
Malambot na puso, malikot na utak.
<laughs> Malakas na puso.
Nakakatunaw na titig, nakakakiliting halik.
Nakakatunaw na titig.
Island life, city life.
Island life.
Tabing ilog, tabing dagat.
Tabing dagat.
TV o movie?
Movie.
Drama, sitcom.
<laughs> Both, pero drama.
Nagpapakilig sa'yo.
Ha? Ngayon, ikaw.
<laughs> Nagpapaiyak sa'yo.
Takot ako, baka paiyakin mo ako today.
<laughs> Nagpapatawa.
<laughs> Ah, si Elias.
Kulay ng puso mo ngayon, green, yellow, or red?
Always green.
Oo o hindi? In love ka ba ngayon?
Oo. <laughs>
Ugali mo na namana ni Elias.
Complaining.
<laughs> Talaga, ugali mo na ayaw mong mamana ni Elias.
Complaining.
Dasal para sa anak mo.
<laughs> My life will be my prayer for him.
Gagawing pelikula ang buhay mo. Ano ang title?
Ingat.
<laughs> Sino ang gaganap bilang ikaw?
<laughs> Hindi ko alam. Nga tayong lumayo, andyan si Empoy. Oh.
Oo nga naman.
<laughs>
Sino ang leading lady?
Eh malamang si Alessandra De Rossi.
Dinner for three. Sino ang iimbitahan mo?
No. Siguro nanay at tatay ko.
Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Chocolates.
Best time for happiness.
Now.
Complete the sentence. Ako si John Lloyd, ako ay...
Buhay pa.
Do you believe in marriage? You do.
Mm-hmm.
Was there a time na hindi ka naniniwala sa marriage?
Siguro, for me, the right way to put it, speaking for myself, is baka hindi ko pa nami-meet yung
Oo. I get it. Oo.
parang feeling ko it's defined by two people. Parang it's hard na kung ikaw lang mag-isa, parang para ako nagpe-pretend sa mga naging <laughs> opinion ko about it, marriage, yung ganung buhay. Parang hindi ko naisip na decision yun na ginagawa ng dalawang tao.
Mm.
So, it's either hindi mo pa siya nami-meet or na-meet mo na and it didn't work.
Tama.